Wala si
sixty.
Akin be, sopas. Ay, tatay.
Ilang sopas? Balutan mo na pa si nanay pa. Pa.
Nang.
Sopas daw. Ayun ang sopas.
Nakabalot na.
Ano?
Dalawa.
Sopas champurado akin.
Champurado.
Oo, champurado.
Ito lang.
Mm, forty yan.
Ano to, be?
forty. Pa, kutsinta pa, sampu. Saglit lang, madam, ah.
Sampung kutsenta.
Hmm. Wala na akong gatas.
Hindi ko maabot. Mahirap ako.
Ako na lang.
Malaki kasi kaldero.
Huwag ka na ng gatas sa timba.
Paano nga nitong dalawa, be? Turon?
Turon malagkit.
Ito, ito.
Ito na lang.
Oo.
Kaya.
Ano?
Sampu isa, no?
Opo. Ilan?
Dalawa lang. Sa, ano, palabok.
Ilang order? Ano pa?
Ah, ito akin.
Magkano ito, madam? twenty-five lang?
Ngayon, nasa linya natin ang tagapagsalita ng Department of Health, Assistant Secretary Albert Domingo.
Para walang butang.
Good morning, Asec.
Ito, dang.
Dalawa no?
Ah, ah, dalawa.
Isang palabok lang sa'yo, wala nang iba?
Oh,
Try mo.
Salamat.
Asec, two weeks ago ay uh, pinag-uusapan natin dito ang uh, dengue cases, ano?
One, two, three, two, four, five.
Pero ngayon pala ay marami rin ang kaso nitong hand, foot, and mouth disease. Tama ba ang uh, mga dun sa lumabas na mga balita nung nakaraan, higit isang daang estudyante ang tinamaan sa Zamboanga City at kahapon may report din na naitala na sa six hundred forty ang cases dito sa Bulacan sa unang buwan ngayong taon.
Duduling ako. <laughs> Sobra ka. Kasalanan mo yan.
Gaano na ho ba karami ang kaso ng H F M D, Asec Domingo, sir?
Ano pa, di ka siyang kamay ko, hilahin mo muna. Sobra nga. Five. Ah, sakto. Galing.
Mm-hmm.